Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakagandang balita po nito para sa lahat ng ating mga lolo at lola. Matagumpay na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ilan pang mahalagang panukalang batas. Matagumpay din na naipasa sa ikalawang pagbasa sa House of Representatives ang mga sumusunod na panukalang batas na magbibigay ng proteksyon at karagalan dagang benepisyo sa ating mga lolo at lola. House bill number 10314 and accretionalizing the benefits and privileges of senior citizens and persons with disabilities. Layunin nitong maayos at mapalawak pa ang mga benepisyo at prelebeheyo ng ating mga nakakatanda at ng may mga kapansanan. Sa ilalim ng panukalang batas na ito, titiyakin na magiging mas sistematiko at patas ang distribution ng mga benepisyo upang mas maraming makikinabang. Patuloy nating ipaglaban ang karapatan at kapakanan ng ating mga lolo at lola at mga may kapansanan ang inyong suporta ay mahalaga upang tuloy yung maisakatupan ang mga panukalang batas na ito. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.